Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jay, twenty-four anyos, single, taga Big Marcos Glan, Sarangani Province. Punto medikal kining akong suliran. May nahitabo man gud sa akong kinabuhi nga dili na ko gustong mausab pa kadto. Mao mangayo ko ninyo og tambag kung unsaon nga ako tong malikayan. Aron iyong sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, sikat na mo ganina eh. Champion Miss Basket. <laughs> Human na kog pangimasa. Mo relax ako. Ay, ikape ko itong duwa ara.
Di, di magkagikan dong. Tagbaw na tag pangita nimo. Laag na pod ka.
Duwa mig basket mo eh.
Ay kagwang kang bata ka. Naunsa nga no nang himasa man ka?
Ha? Inga naman di ma. Pero may na akong buhaton gud. Kay singot kayo nga akong tiil human og basket, maong mahimasa ko aron di mabaho.
Hmm, niga ko nimo. Abi nang kabo, be. Ihapak ko na nimo ba. Be, abi nang kabo.
Ano kang masuko siya?
Ayaw na ni gutro nga gikagkapoy na imong tiila manghimasa dayon ka. Mabakol gyud niya nang kaamawa ka.
Ha? Mabakol gud. Para panghimasa lang. Makabakol na.
Ingon ana sa nang gisulti sa kumama nako, parts eh. Nga di manghimasa human og duwag basketball. Nya sunod na pod ko. Kay saba kay sa mama eh. Grabe kay mo putak. Di mo undang og yaw-yaw, sige kasaba. Balik-balikan kitag ingon. Mingon din nga, patoo mo! Ha? Eh mas una mis duyan ninyo. <laughs>
Sa baabit ng mama po nako ba eh.
Ana dyan ang mama.
Mahal lagi, pero usahay. Muhikoy jud kog panghimasa basta wa siya oy. Kay lain na man kung dili ko makapanghimasa gud, labi nag padung kong matuog.
Ah, oo, ako sabdi ay. Pero sao man na, nga makadaot man kuno na. Aw, patuo na lang ta, kay simba ko oray ba tinuod. Kahadlok ha, no? Kung matim- matinuod niya, mabakol ta.
Oh, by Jimmy.
Ah, ah, buntag naman di ay. Oops. Ah, ay. Ay, kakapoy bang ibangon. Pero bugat man ang akong lawas ng ibangon. Pero basi mayayawan na sa akong mama ron. Mubangon lang ko eh. Oops. Ah, ay, ah, uy. Ngano maning usan ako nga tiil. Banhod man. Ngano man ka eh. Wa ka ako kaliso sukad sa akong pagkatuog gabi eh. Usa ra ka ang akong posisyon nga natuog sukad gabi eh. Maong banhod ning akong tiil. Ay, eh, siguro kay kapoy man kay mi sa akong duwa gud gahapon. Punaan pa nga may gisugo sa mama nako. <sighs> Pwede na siguro ning ilakaw eh. Barog na ko. Oh, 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 aray, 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 aray. Ah, nakba ko. Uy, umuwi ang akong mga tiil. Aray, ah.
Je! Naunsa ka diha?
Ari, asa ko, babe? Hindi ko kalakaw.
Unsay dili ka kalakaw?
Lagi ma, banhod ang akong mga tiil. Ug maglisod ko sa pagbarog. Dili ko, dili na ko malakang akong tiil, ma.
Hala ka diha, Je. Mao naman ka nang akong giingon nimo nga mabakol ka na.
Ma. Matod sa akong mama, pasmo sa kusog kuno to. Pero gipa-hospital jud ko niya adto. Ug nagduda dayon ang mga nurse nga nagatiman nako nga hypokalemia kuno ni. Uubos ang akong potassium. Gipalaboratory ko nila. Apan normal raman kuno ang akong potassium level. Unya,
Unsay nahitabo? Okay nday ka, Jay, nga gipapauli ka man sa doktor.
ambot lang adto pa.
Ay, nagduda lagi unta sila didto sa ospital nga low kuno ang iyang potassium. Pakanon ra kuno og saging og i-exercise unta. Apan diyang nigawas ang resulta sa lab test niya. Normal raman.
Unya, naunsa mo day ko ma, nga di man gyapon ko makalakaw.
Unsa man gyud imong gibati, Jay?
Banhod lagi na akong tiil. Lakit na mga kuyamoy nako sa kamot. Dili na nako malihok.
Unya nganong gipapagawas mo sa ospital?
Ambot lang.
Ay, kay wa may findings didto sa doktor. Apan gi-refer mi sa doktor didto og lain na sang doktor. Naa man to diha ang lista. Murag ang pangan atong Doktor Renato.
Unya nganong wa man yung giadto? Nanguli man mo ni sa bahay.
<sighs> Naa ba diay tay kwarta? Nagsalig man gud mo nga ako ray mabuang og pangitag kwarta. Ang imong gihatag nako pila ra gud to. Hurot na. Maong namauli na lang mi oy.
Nya ma, di na ko kalakawan eh.
Anya ma, di na mi kalakaw ini. Ya, ya lang naong nimo, Je. Di ka man gud patuong badlongon oy. Giingnan nga ayaw panghimasa human og duwag basket kay makapas mo na sa kusog. Awa o, di ni resulta na.
Ma.
Hey, mangita pa tag kwarta. Aron makaadto ta atong doktor nga girefer sa ospital nga mao'y atong duolon alang anang imong gibati.
Uh, okay raman ang iyang potassium level.
Mao sa giingon didto sa ospital nga mong giadtuan, Dok. Pero naunsa man diay ning akong anak nga dili pa man makalakaw hangtod karon.
Talagsaon kining iyang nga gibati karon, kining sakita. Gitawag kini og G B S.
Uh, unsa man na, Dok?
Kon Guillain-Barré syndrome.
Ah? Unsa man taon na, Dok, oy? Di na ba gyud makalakaw ning akong anak?
Una ni nahitabo pag December nineteen, twenty nineteen. Pag January two, twenty twenty, na-admit ko. Human ko ma-refer laing doktor. Milagro kong nakabalik lakaw dayon pag March twenty twenty. Di nagtuo mi nga dugay pa jud kong makalakaw og balik. Maong karon may kahadlok nako nga mobalik nako tong sakita. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Kalit kong dili makalakaw kay banhod ang akong tiil. Ug dili ko malihok ang mga kuyamoy sa akong mga kamot. Bata pa man ko. Husto ba ang akong mama nga pasmo na to sa kusog? Ikaduhang pangutana. Nagtuo ang mga nurse sa hospital nga ubos kog potasyum. Apan normal naman ang akong lab test. Diyang gi-refer kog laing doktor, G B S kuno ni, kung Guillain-Barré syndrome. Unsa man ni sakita? Delikado ba din ni? Kay dili mo ko makalakaw ato. Ikatulong pangutana. Nakalakaw na ko balik. Pero naa pa nga akong kahadlok nga basin mo balik to na akong sakita. Unsa may akong buhaton? Aron malikayan na to na akong nabakol ko kadali.
Ikaupat ug katapusang pangutana. Nagdudang uban akong kaila nga basin og kaliwat ni namo. Posible ba nga sa amo ning dugo o kaliwat? Palihog, tabanging tambagi ko, kini ang akong suliran, J.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa kini nga akong suliran. Ana sa bako Doktor Rene Obra, makig-uban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako sa psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Kasi kasi pamagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran diri kanamo. Pwede kanya padala sa mong email suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong batan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kaning uh, you have nothing to prove to anyone. <laughs> Bahala na. Ay, ay, basig wa ko'y obligasyon pag explain pag-explain nimo nganong buhat na ko ni. You have nothing to prove to everyone or to anyone. Okay, so ang atong matatampo karong adlaw si Jay, twenty-four years old, taga Big Margos, Glan, Sarangani Province. Uh, ba, uh, single pa ni si Jay. May may tungod kini sa iyang traumatic nga eksperyensya sa kinabuhi. Ma mausab pa ba kuno ni? Mausab pa ba kuno ning iyang traumatic nga ingon ta na eksperyensya sa kinabuhi kay uh, medyo nahadlok man siya magbalik-balik kuno. Ha? So, tuma sa isa may mga taggan sa Sarangani. Kay kaila Doktor Joe Ruiz, murag taga diha ni siya, murag politiko mga tingali ni si Joe Doktor Ruiz diha sa Glan Sarangani. Ug mga taga tanan nga taga Mindanao, no? Si Ricardo Lagcao, diha si uh, Porfirio Lim, ano bang gabuhon man ni Glicerio Galolo day sa kwan sa Cagayan de Oro, no? So mayong pagpaminaw niyo da sa the whole of Mindanao. Unang pangutana ni uh, Jay, dili uh, di makalakaw, di siya makalakaw. Ah, uh, ug maka dili na ko siya kalakaw, dili na makamove ang iyang kuyamoy. Sa kuyamoy kanang tumoy sa tudlo. Pinapasmo kuno siya kusog ingon sa iyang mama. While kining napasmo sa ako na ning gisgutan ning napasmo kining usahay daghan rason kaning uh, sudden change of body temperature, kulang sa exercise, uh, for some reason na-compromise ang blood supply diyang dapita, na-fleck, wa kadaloy ang saktong dugo, kulang sa vitamins, daghang mga rason nganong walay kusog ang atong muscles, no? Nanglan na atay para dili mag-cramps, daghang tag potassium, ah, atong mga kabukugan daghang calcium para nga ma-function normally.
Bata pa man kay ka, Jay, eh, kintakin lang ng imong paada kung dili kayo siguro maayo ang imong pong ah, exercise, no? So, dito sa hospital kuno sa Glan Sarangani, giingnan siya sa nga i-refer sa kuan sa doktor. I-refer sa doktor unya gidiagnose kaya no siya nga naay Guillain-Barré syndrome. Guillain-Barré syndrome, naglawom-lawom nida. Ato lang siguro ning isgutan ning unsa man ning Guillain-Barré syndrome. Kini siya usa ni siya ka problema sa sa nerves, ha? Ang nakakosa ni bacteria usually, ha? Maka, ma, of course kung naa kay Guillain-Barré syndrome kay apektado man imong mga nerves, mo lower uh, or mo mo lower, mo diminish ang imong ah, muscle functioning. Nya in the worst scenario maka-cause ni siya og paralysis, no? Wa ko magingon, Jay, nga ma-paralyze ka, but in the long run kung dili ni siya ma-address, maka-paralyze ni siya. Unsa may hinungdan niya kung balikon, this is due to viral or bacterial infection, ha? Nya ang treatment niya ni is uh, kwan kining ah, immunoglobulin, immunoglobulin, ha? Intravenous, intravenous nga im- immunoglobulin. So sa may mga early signs nga naa kay Guillain-Barré syndrome, mo mo mo, mi- mo hinay ang functioning sa imong muscles, nya naay magpitik-pitik diha, both legs. Usually ang maapektahan na ni ang imong extremities, either uh, both legs or the upper body or imong mga arms, no? So both legs, upper body and arms ang maapektuhan ni ani. Dili man guni siya inunta kuan kayo, but it is potentially life-threatening kay maka-interfere man ni sa imong pagginhawa. Yang uban na ni mo taas ang imong heart rate, mo taas imong blood pressure, unya mag uh, magkuan ka, bradycardia, uh, ma, ma, mo kuan lagi mapektuhan ang functioning sa imong sa imong ah, heart. So you you take diha sa Glan Sarangani daghan man mga green leafy vegetables diha, no, mga fruits. But you avoid lang ha, Jay. Avoid ka og mga processed nga mga pagkaon, kada mga gi-preserve o kana mga tagas og sugar nga mga pagkaon. Ha? But rather you take uh, fruits, kini mga tagas og mga vitamin uh, uh, B one or thiamine nga mga pagkaon, magnesium, calcium, no, nga naa naman diha daghan ni siya sa Glan Sarangani, no? Maka maka lingkawas sa kaniya ni with the intervention sa imong attending doctor. Akong balikon, ang hinungdan niya ni is uh, mahitabo ning Guillain-Barré syndrome after a viral or bacterial infection, ha? So, ang ang giingon nimo makalakaw ba kuno kag tarong pa og balik, nakalakaw mo kuno og balik nya ka, rather tarong, pero ang iyang kuyawan og mobalik, no, mobalik ba kuno? Hereditary ba kuno ni? Mm, uh, not really. So dili ni siya genetic, but uh, this can happen after a viral, akong balikon sa makausa pa, viral and bacterial infection. Ang ang kuan ani is uh, um, Naay posibilidad nga mobalik pero gamay ra ang percentage. Maka-cause ni siya neuropathic pain. Why? Because maapektuhan man gud ang imong nervous system, ang imong nerve, nerve supply. Mao na siya ang akong istorya sa imong problema, Jay, diya sa Big Margos Glan Sarangani Province. I hope nakasabo ayaw kalak ayaw kabalaka nga dili naka makala ma, ah, or mobalik tong uh, kuan, maglikay lang ka nga dili ka ma infected ug balik uh, pinagi sa pagka pagka good ang imong ah, health habit, ah, be hygienic, ah kay um, hygienic mo gud, sabot sabot limpyado ba ka. Uh, magani kagaw nga mo doon sa atong lawas, uh, dili kay daghan, ma ma-contain ra rather than matulog lang kang dili gali man rapo, dili gali man kuan na limpyado, limpyada gyud ka, limpyado, ha. Alright, so to you, Jay, diya sa Big Margos Glan Sarangani, and to thousands and millions nga naminaw sa programa kini akong suliran. Once again, ako si Doctor Rene Obra. Thank you very much. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak R M N. Daghang salamat ug maayong